Huwag basta prito, gantong luto naman sa liempo. Sigurado ako papatok to sa mga bata at sa buong family mo. Kaya tara, umpisahan na natin. Bali, ito po ay napakuluan ko na sa asin na may paminta at ito po ay may lasa na. Bali, kaunti lang pong minuto ng pagpapakulo, 5 minuto lang po. At pagkatapos po niyan, ipiprito ko na po ito. Konting mantika lang po kasi magmamantika po yan. Hindi rin po natin to kailangang i-toast kasi po magiging matigas. Kaya hindi po kailangang matagal yung pagpiprito. At para naman po sa sauce, ay maggisa lang po tayo ng bawang at sibuyas. Sobrang sarap po ng sauce na gagawin natin. Kahit sauce pa lang po ay talagang ulam na. Bali, yan pong mixture natin ay pinagsama-sama ko lamang po na soy sauce, oyster sauce, liquid seasoning, then konting sugar po at calamansi extract. Grabe, sobrang bango po. Talagang itong sauce pa lang po ay ulam na. At pagkaraan po ng ilang minutong pagigisa ay pwede na po nating ihulog at ibagsak yung ating pong ipiniritong pork liempo. Then toast lang po natin para ma-coat po lahat ng sauce. At pagkaraan po ng ilang minuto ay ready to serve na po ang ating walastik na bistik topped with red onions. Tapos partneran pa ng masarap at mainit na kanin at masarap na inumin. Talaga naman pong busolve at talaga naman pong napakasarap ng kain. Ayan, sana nagustuhan niyo po ito. Salamat po sa panonood. Bukas po ulit. Bye-bye!